Assalamu alaikum warahmatullah. Tunay ngang ang buhay natin dito sa mundong ito ay panandalian lamang at walang nakatitiyak sa atin kung kailan at kung saan siya babawian ng buhay. Kaya naman, dapat nating samantalahin sa paggawa ng kabutihan ang buhay natin dito sa mundong ito. Kaya naman sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang hadith na ayon kay Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأصحابه، قال لرجل من أصحابه: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. Ang ibig sabihin nito, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang sahabi mula sa kanyang mga kasamahan, ayon kay Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, sabi niya, samantalahin mo ang lima bago pa dumating ang lima. Ang una dito, sabi niya, samantalahin mo ang iyong kabataan bago pa dumating ang iyong katandaan. Samantalahin mo ang iyong kalusugan bago pa dumating ang iyong karamdaman. At samantalahin mo ang iyong kayamanan bago pa dumating ang iyong kahirapan. At samantalahin mo ang iyong pagiging maluwag, ibig sabihin, pagiging bakante bago ka pa maging busy. At samantalahin mo ang iyong buhay bago pa dumating ang iyong kamatayan. Subhanallah, napakagandang paalala na mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga kapatid sa Islam. Sabi niya, samantalahin natin ang mga bagay na ito bago pa dumating yung lima sa lima. Ang una dito, gaya ng sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samantalahin natin ang ating pagiging kabataan o di kaya pagiging bata natin bago pa dumating yung pagkakataong tumanda na tayo at gusto natin na marami tayong magawa pero hindi na natin kaya sapagkat matanda na tayo. Samantalahin natin na tayo ay wala pang karamdaman habang tayo ay malusog pa at wala pang nararamdamang anumang sakit. At samantalahin natin na tayo ay may kayamanan pang pwedeng igugol kay Allah bago pa ito bawiin ni Allah at maghirap tayo. At samantalahin natin yung ating pagkakaroon ng oras bago pa tayo maging busy, bago tayo maging abala sa mga makamundong bagay na ito, samantalahin natin habang tayo ngayon ay wala pang masyadong ginagawa, paggugol para sa ikalulugod ni Allah subhanahu wa ta'ala. At samantalahin natin ang ating buhay na ito sa paggugol sa kabutihan bago pa dumating ang pagkakataon na tayo ay gustuhin man natin gumawa ng kabutihan ay hindi na maaari sapagkat tayo ay wala na sa mundong ito o hindi kaya tayo ay patay na.
Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, huwag sayangin ang mga pribilehiyong ito, yung lima na ito, bago pa dumating yung negatibong lima, mga kapatid sa Islam. Kaya yun lamang, mga kapatid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.